Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Magbebenta na naman po kami ulit ngayon ng baboy. Ayan, so dalawang gilt yung ibebenta po namin. Ayan, so puro pick up po yung mga kinukuha nilang baboy dito kasi hindi din po kami nagdi-deliver. Ito na yung mga gilt po namin. <laughs> Ang dumi. Ayan, ang aga pa po kasi hindi pa pwede magpaligo kasi wala pang araw. Malamig. Ayan. Dapat tinuturuan mo kasi, Ryan, yung mga poops nila dyan lang sa gilid. Nagkalat eh. Hindi mo kinakausap.
Kay yung sarili nito eh. Sa akin. Yung sa akin doon eh.
Sumusunod ba sila?
Ewan ko, hindi ko alam.
<laughs> Ayan, ang dungis po nila. So mamaya pa yan papaliguan. Medyo malamig-lamig po ngayon dito sa lugar po namin kasi ayan, makulimlim pa. Kauulan lang din kagabi kaya preskohan, na preskuhan yung mga baboy.
Ito, umuubo.
Oh, ito yung mga gilts na namin, oh. Ang gaganda ng katawan. Yung mga iba tulog pa. Yan, yung mga may ear tag, yan po yung mga gilts. Ito, ang dungis lang. Ayan, close up ko para makita nyo yung katawan. Ang ganda ng katawan, di ba? O, yung tindig, tingnan mo. Tingnan nyo yung tindig. Hi, kamusta ka? Nagkita na naman tayo. Ha? Nagkita na naman tayo. Madungis ka eh. Oh. Yung iba. Oh, ito. Ayan. Oh, wala na yung ear tag mo ah. Kunti na lang yung naiwan ng mga pang ano namin na benta na gilt. Ito naman yung mga pagbenta ng mga fatteners. Ayan. Dungis pa, madungis. Hindi pa sila naliligo.
Ano dito sa kabila, ayan, cage po ng manok namin. Wala na, binenta na po namin lahat yung manok. Kaya puro baboy na lang po yung ilalagay namin dito. Ayan, malinis na din. Tapos babaklasin na lang po tong cage para mailipat na dun sa bagong farm. Pero mag-aalaga pa naman po kami ng manok. Kasi maganda rin naman ang kita dyan eh. Maluwag kasi itong space dito, sayang din, di ba? Ilan lahat yon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim pala na kulungan eh. Marami pang mailalagay ng mga baboy dito.
Puro yung walang bakante na.
Ayan, sayang kasi yung space.
Sa taas lang. Sa taas lang.
Oh, dito pa oh. Oh. Hanggang dito. Ayan.
1,007.
Unti-unti na rin babaklasin to para mai-ready na tong kulungan.
Ito, tinira ko nung panito sa parang yung mainit, kaya nilagyan ko ng nilalobo ng ano,
Oh, close up po natin yung mga baboy po namin. Na ito na po yung gilt ha.
Ito.
kaya pagpalitin mo, yung nandito, yun yung lagay mo sa taas, para ito sa
Oh, ayan. Hello. Kamusta ka? Ha? Kamusta ka? Na-miss mo ako? Ha? Na-miss mo ako?
yung nadulas yung ilalagay.
Anong kukunin ito?
Bakit? Bakit? Ba't mo dinadaganan yan? Ha? Ba't mo dinadaganan? Ayan, nailabas na yung isang gilt. Etong gilt po namin dito, wala nang timbang-timbang to. Ayan, so isang ano siya, <laughs> isang buo, ganun.
Pabayaan mo na si Manong Gagi mag-alis na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Lalabas na.
Kasi nagkabapantay. Nagkabapantay mo.
Let's go, let's go. Dahan-dahan.
Oo, madulas.
Madulas. Sige. Pasok na.
Wala.
Dali na, dali na. Ayaw mo umalis. Dali. Kausapin mo kasi, Ryan. Tulak mo.
Tapikin mo yung likod, tapikin mo yung likod.
Tapikin mo lang. Tapik-tapik. Ayan.
Ano man ka dyan, mga kaya? Yan, mga ito na, ugig doon.
Sa una. Dito.
Ay,
Ah, malayo. Mataas sa inyo.
Ay, mataas.
mata.
Sarado mo, mahulog.
Ops, ops.
Kika dito sa ano. Kailangan mababat kung ano.
Lipat nyo na lang.
Lipat ko.
Hindi kayo ang umatras lang. Umatras din mo.
Mataas. O yan, medyo mas mababa ata.
Diyan sa ano, sa dulo.
Ay, dito, dito, dito.
Ay, sa dulo.
Dito sa baba. Ayan.
Dapat lalong bababa.
Mataas yung ano nila eh. Ay, uminit pa. Sige. Sige na.
Kaya, tingnan mo eh.
Ops, dahan-dahan. Ayun. Sige, sige pa.
Yung takip niya, no?
Ayan. Ayun, sakto.
Takip mo. Ayan, ayan.
Good girl. <laughs> Sumusunod siya. Okay na. O, nasan na?
Doon.
Iniwan mo? Ayun.
Iniwan ko, ma'am, kasi eh.
<laughs> O, dali, dali, halika na. Oy, marunong sumunod ah. Halika na. Labas na tayo, dali. Bilisan mo. O, dito, dito ka. Pasok ka dito. Halika na, uy. Nakikipag-kiss ka pa dyan. <laughs> Halika na. Akyat. Pasok na dito, oh. Halika na, halika na. Ba dinadaan? Sige, sige. Akyat. Ayan, ganyan. Ayan. Pangalawa na to.
Sige.
Ayan. Naku, bumabalik. Bumabalik siya.
Lapigin mo kami lang.
Bumalik na.
Dito, napilayan ka ba? Doon ka pa man din inaay. Doon ka na mahiga.
Ayan, bumalik yung isa. Ayaw pa niyang umalis.
Wala itong isa.
Nahulog yung paa niya.
Ito ko ang papasok na yan.
Sige. Oh, ayan. Okay. Tapos din, buhusan niya ng ano, tubig. Wala naman kayong timba. Diyan, meron dyan, oh.
Mayroon kami.
May ano dyan, gripo.
Hindi, mayroon kami dala.
Ah, may dala kayo. Ah.
Saan yung feeds? Saan yung ano yung feeds? Saan yung Ultima?
Hiningal na.
Ah, powder lang.
Ultrasin po.
Oh.
Ultra Ultima. Kasi may mga 5 days.
Yung may bubong, may bubong, ate, lagyan ko yan na lang ko na.
Kahit na isang araw, dalawa na sila doon. Kasi electrolyte.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
Yung kung